Kakapasok lang na balita, ipinapaaresto na ang ambasador ng China. Harap-harapan kasing pambastos sa atin, sobrang nakakadismaya na. Inaakusahan pa ang Pilipinas na tuta raw ng Estados Unidos. Grabe ang mga binitawang pahayag ng Chinese Ambassador Huang Xilian. Inirerekomenda tuloy kay Pangulong Marcos na ipaaresto na ang ambasador at ipatapon na pabalik ng China. Kasuhan rin anya ito ng persona non grata para hindi na kailan pang makatapak muli dito sa ating bansa.
O yan, insulto na naman yan. Kaya dapat mag-persona non grata na yung ambassador na yan eh.
Yes. Mm.
No? So hindi po totoo, wala pong katotohanan na parang puppet lang tayo. Yun ang hirap dyan sa China eh. Akala nila puppet lang tayo, no? Na minamanipulate lang ng US. Hindi sila naniniwala na tayo may sarili tayong isipan, na meron tayong sariling soberenya, no? Kaya ganyan ang trato nila sa atin. At kaya rin hindi tayo dapat maniwala sa mga pinagsasabi niya, no? Hindi naman siya, wala naman siya dito eh. Hindi naman siya nandito nung nag-uusap yung mga kawani ng... Kasi ang hirap, ilang beses nang nagsasalita itong sugo nila na talagang kumbaga parang walang respeto sa atin eh, no? Ayan, gaya niya, sasabihin niya harap-harapan sa mukha natin na tayo daw eh puppet lang ng United States, no? Eh, paano pa yung mga nakaraang mga instances na obviously hindi makatotohanan yung sinasabi niya, parang nakakaloko nga yun. Ang dami na niyang strike bali eh, no?
Yeah.
Hindi talaga tama eh.
Prof, so sorry.
So kung gusto nila mag-improve yung relationship ng Pilipinas at China, alisin muna nila yung mga tao na lalo pang nakakasama, di ba?
Hinamon naman ng National Security Council ang China na maglabas ng ebidensya sa sinasabing pangako raw ng Pilipinas na ibibigay na ang Ayungin Shoal sa China. Sobra-sobrang kasinungalingan na daw ang sinasabi ni Chinese Ambassador Huang Xilian. Sinisisi rin ni Ambassador Wang ang Amerika dahil nakikisawsaw pa raw ito sa problema. Pero paggigiit ng Pilipinas laban sa mensaheng to, nagpapahayag lang ng suporta ang Amerika dahil sa pangharas na ginawa niyo. At kahit hindi makisali ang Amerika sa gulo, hinding-hindi iwan ng ating bansa ang teritoryo kahit buhay pa ang maging kapalit nito.
If China firmly believes, no, na merong ganung kasunduan o pangako, sabihin nila kung sino nangako. Kasi baka naman ang nangako sa kanila ay hindi naman opisyal ng pamahalaan. Because I can categorically say, no, to the public and to everyone na wala pong administrasyon na nangakong tatanggal. Never abandon Ayungin Shoal, and therefore, yung kapakanan po ng ating mga kababayan doon, yung ating mga tropa, Philippine Marines at Navy that are permanently stationed in BRP Sierra Madre, Are at the forefront of our minds.
Napakasinungaling talaga nitong ambasador ng China. Napapanahon na siguro para ipatapon to pabalik ng kanilang bansa. Kasalukuyan na ngang nagpasa ang NSC kay PBBM ng rekomendasyon palayasin na ito. At si PBBM na lang ang magdidesisyon kung ipapatapon talaga si Ambassador Wang pabalik ng China. Kayo, pabor ba kayo dito? I-komento sa baba ang inyong saloobin.